Kung lagi mong ikinukumpara ang sarili mo sa iba, hindi ka mauubusan ng dahilan para maging malungkot. Kahit gaano pa kalayo ang marating mo, laging may isang taong mas mataas, mas mabilis, at mas maganda ang buhay sa paningin mo. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang sikreto ng kapayapaan ay hindi nakatago sa paghabol sa kanila, kundi sa pagtigil sa pagtingin sa kanila bilang sukatan ng halaga mo? Sa mundong puno ng ingay at walang tigil na paligsahan, madaling mahulog sa bitag ng paghahambing. Isang simpleng tingin sa paligid o sa social media at makikita natin ang mga taong tila mas maganda ang buhay, mas maraming naabot, mas masaya kaysa sa atin. Unti-unti pumapasok sa isipan natin ang tanong na, bakit sila kaya nagtagumpay ng mas mabilis? Bakit parang ako naiwan? Sa ganitong paraan, nagsisimulang kumain ng ating kalooban ang inggit at pagdududa. Ngunit ayon sa karunungan ng mga Stoic, ang paghahambing ay parang mabagal na lason na tahimik na pumapatay sa ating kapayapaan. Pinipilit tayong tumingin sa labas, imbes na sa loob, at binubulag tayo sa yaman ng sarili nating paglalakbay. Ang bawat tao ay may sariling oras, sariling laban, sariling takdang panahon ng pag-ani. Ang buhay ay hindi karerang kailangan mong tapusin ng mas mabilis kaysa sa iba. Ito ay isang paglalakbay na kailangan mong lakaran ng may dangal, may pasensya at may malinaw na layunin. Bago tayo magsimula, muli kaibigan at kapatid, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago ang pananaw mo sa buhay. Maraming salamat, tandaan. Dahil sa huli, hindi mahalaga kung sino ang mas mauna, mas mataas o mas sikat. Ang mahalaga ay kung paano mo hinubog ang sarili mo sa gitna ng lahat ng unos, kung paano mo pinanatiling buo ang iyong katahimikan at kung paano ka naging tapat sa landas na para talaga sa iyo. Dahilan number one, ang sukatan ng iyong halaga ay hindi nakabase sa pamantayan ng iba. Maraming tao ang nabubuhay na parang hawak ng iba ang metro na sumusukat sa kanilang halaga. Kapag mas mataas ang kita ng kapitbahay, mas maganda ang kotse ng kaibigan o mas mabilis umangat ang kasamahan sa trabaho, biglang bumababa ang tingin natin sa sarili. Unti-unti, hindi na natin nakikita ang mga bagay na dati ay pinagmumulan natin ng tuwa at pasasalamat. Ang problema rito, kapag ang sukatan mo ay galing sa ibang tao, hindi mo na talaga kontrolado ang kaligayahan mo dahil nakadepende na ito sa bagay na wala sa kamay mo. Sa mata ng isang Stoic, malinaw ang katotohanan.
Hindi mo kailanman makokontrol ang kapalaran at tagumpay ng iba, ngunit hawak mo ang paraan ng iyong pagtingin sa sarili. Ang tunay na halaga ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang pera o sa bilis ng kanyang pag-angat, kundi sa paraan ng kanyang pamumuhay, sa tibay ng kanyang prinsipyo, at sa kung paano siya kumilos sa gitna ng pagsubok. Ang mga bagay na ito ay hindi kayang baguhin ng opinyon ng iba at hindi rin ito kayang pantayan ng anumang panlabas na tagumpay. Kung pipilitin mong gawing pamantayan ang buhay ng iba, para kang tumatakbo sa karerang walang malinaw na finish line. Magpupuyos ka sa habol, mapapagod, at darating ang oras na mapapansin mong kahit makuha mo ang gusto mo, wala pa rin itong lasa dahil hindi iyon tunay na nais ng puso mo. Lahat ng iyon ay tinakbo mo lamang para ipakitang kaya mo, hindi dahil iyon ang tunay na layunin mo. Mas makabubuting maging tapat ka sa sariling pag-unlad kaysa makipagpaligsahan sa hindi mo naman talagang karera. Ang tanging taong dapat mong higitan ay ang ikaw na kahapon, mas disiplinado, mas marunong, mas matatag kaysa sa dati. Kapag ito ang naging sukatan mo, mawawala ang bigat ng pressure na dulot ng paghahambing. Matututunan mong pahalagahan ang bawat maliit na tagumpay at yakapin ang sarili mong bilis ng pag-usad. Sa ganitong paraan, hindi na opinyon ng iba ang magdidikta kung gaano ka kahalaga. Alam mong ginagawa mo ang pinakamainam para sa sarili mong misyon at walang sino man ang kayang magbaba o magtaas sa halaga mo dahil ito ay nakaugat sa bagay na hindi nakikita ng mata kundi nararamdaman ng puso at pinapatibay ng kaluluwa. Dahilan number two, iba-iba ang panahon ng bawat tao. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng tao ay ang paniwala na pare-pareho ang takbo ng buhay ng lahat. Iniisip natin na dapat sa ganitong edad, ganito na rin ang naabot natin. Kung may kaedad tayong nakapagpatayo na ng bahay, nakabili ng sasakyan, o matagumpay na sa negosyo, parang biglang lumiliit ang tingin natin sa sarili. Ngunit ang totoo, ang buhay ay hindi sabayang pagtakbo. Ito ay parang taniman na may kanya-kanyang panahon ng pag-ani. Ayon sa karunungan ng mga Stoic, hindi mo dapat ituring na pagkatalo ang pagiging huli sa ibang tao dahil baka sa oras na sila ay umaani, ikaw naman ay tahimik na naghahanda ng lupa para sa mas matibay na ani sa hinaharap. May mga taong maagang umaangat, ngunit mabilis ding bumabagsak, at may may mga taong mabagal ang pag-usad ngunit matibay at matatag kapag dumating ang panahon. Ang mahalaga ay nauunawaan mo na ang oras mo ay hindi kailanman masyadong maaga o huli.
Ito ay laging eksakto para sa iyo. Kapag pinilit mong sabayan ang bilis ng iba, maaari kang mawalan ng direksyon at magdesisyon base lamang sa pressure, hindi sa tunay mong pangangailangan. Parang puno na pilit mong pinamumunga. Kahit hindi pa panahon, maaaring magbunga ito pero hindi matamis, hindi matatag at madaling mabulok. Ang paghihinog ng tao ay may natural na ritmo at kapag marunong kang maghintay, mas matamis at mas matatag ang resulta. Kaya imbes na magtanong kung bakit nauuna ang iba, tanungin mo ang sarili mo kung ano ang maaari mong pagbutihin ngayon para sa sarili mong paglalakbay. Dahil ang pag-angat ay hindi lang tungkol sa bilis, kundi sa lalim ng pundasyon na binubuo mo habang wala pang nakakakita. At sa oras na dumating ang panahon mo, hindi mo na kailangang ikumpara ang sarili mo sa iba dahil alam mong ang biyayang tinanggap mo ay bunga ng sariling sipag, tiyaga, at tamang panahon na inilaan para sa iyo. Dahilan number three, hindi mo alam ang buong kwento ng buhay ng iba. Sa panahon ngayon, madali tayong makakita ng mga larawan ng tagumpay. Isang tingin sa social media at uh, makikita natin ang mga kaibigan o kakilala na nagpo-post ng bakasyon sa magagandang lugar, bagong sasakyan, masayang pamilya o mga parangal sa kanilang trabaho. At sa mga sandaling iyon, may maliit na boses na pumapasok sa ating isip, nagtatanong kung bakit sila nandyan na at tayo ay tila nasa umpisa pa lang. Ngunit isang mahalagang katotohanan, ang madalas nating nakakalimutan, ang nakikita natin ay napakaliit na bahagi lamang ng mas malaking kwento na hindi natin ganap na alam. Ayon sa karunungan ng mga Stoic, hindi matalinong husgahan ang sarili gamit ang kabuang larawan ng ibang tao, lalo na kung ang nakikita mo lamang ay ang kanilang pinakamagandang bahagi. Ang bawat tagumpay ay may kaakibat na sakripisyo at ang bawat ngiti ay maaring may nakatagong luha sa likod nito. Maaari mong hangaan ang isang taong matagumpay sa negosyo, ngunit hindi mo alam ang mga taon ng pagod at pagkabigo na kanyang pinagdaanan bago makarating doon. Maaari kang mainggit sa isang taong may masayang pamilya, ngunit hindi mo alam ang mga panahong halos gumuho sila at kinailangan nilang buuin muli ang kanilang samahan. Kung ihahambing mo ang sarili mo sa iba batay lamang sa nakikita mo, para kang nagbabasa ng isang libro, ngunit tinitingnan mo lang ang pabalat at ilang pahina sa gitna. Hindi mo mauunawaan ang buong istorya at mas malala pa, maaring mali ang maging interpretasyon mo sa nakikita. Tandaan na marami sa ipinapakita ng tao ay sinasala at pinipiling ilantad lamang ang magaganda at kaakit-akit habang itinatago ang mga sugat, takot at pagkukulang. Kapag sinubukan mong masukat ang sarili mong halaga gamit ang hindi kumpletong larawan ng buhay ng iba, mapapagod ka at madidismaya dahil ang laban na iyon ay hindi patas mula sa simula.
Mas mabuting ilaan ang iyong oras at lakas sa pagtingin sa loob, sa mga bagay na kaya mong baguhin at pagbutihin, kaysa ubusin ito sa paghahabol sa imahe ng ibang tao na hindi mo lubos na mauunawaan. Sa huli, mas mahalaga ang totoo kaysa sa maganda, at mas mahalaga ang pag-unlad na nakaugat sa sariling pagsisikap kaysa sa ilusyon ng buhay na nakikita lamang sa panlabas. Kapag tinanggap mo ito, mawawala ang bigat ng paghahambing at mas magiging buo ang iyong katahimikan dahil alam mong ang sukatan mo ay hindi galing sa mata ng iba, kundi sa konsensya at prinsipyo mo mismo. Dahilan number four. Ang paghahambing ay nagnanakaw ng kapayapaan. Kapag sinimulan mong ikumpara ang sarili mo sa iba, para mo na ring binuksan ang pinto para sa inggit, galit at kawalan ng kapanatagan. Maaaring sa una parang simpleng pagmamasid lang, pero unti-unti sumisiksik sa isipan mo ang tanong na, bakit sila mas maganda ang buhay kaysa sa akin at bakit ako tila naiwan? At mula sa tanong na iyon, nagsisimula ang mabigat na pakiramdam na parang kulang ka, kahit pa dati ay kontento ka sa kung anong meron ka. Ayon sa karunungan ng mga Stoic, ang kalayaan ng isipan ay hindi nakadepende sa dami ng ari-arian o sa taas ng narating mo, kundi sa kakayahan mong maging payapa kahit ano pa ang kalagayan mo. Ngunit kapag hinayaan mong pamunuan ng paghahambing ang iyong pag-iisip, kusang nawawala ang kapayapaan na iyon. Hindi mo na nakikita ang mga biyayang hawak mo dahil ang mata mo ay nakatuon sa kung ano ang wala ka. Parang isang sisidlan ng puso at isipan natin. Kapag puno ito ng pasasalamat, may espasyo para sa kasiyahan at katahimikan. Ngunit kapag pinasok mo ito ng inggit at walang katapusang paghahabol, napupuno ito ng bigat na nagiging sanhi ng pagod at pagkadismaya. Mas nagiging mahirap magpasalamat sa simpleng bagay at mas nagiging mahirap maging masaya para sa ibang tao. Ang mas delikado pa, ang paghahambing ay nagdudulot ng maling direksyon. Dahil sa kagustuhan mong tapatan o higitan ang iba, maaari kang gumawa ng mga desisyon na hindi talaga tugma sa tunay mong layunin at prinsipyo. Maaari kang mapilitang magtrabaho para sa bagay na hindi mo mahal, gumastos sa bagay na hindi mo kailangan, o pumasok sa laban na hindi mo naman talagang pinili. Lahat para lang makasabay o makalamang sa iba. Kung nais mong mapanatili ang kapayapaan sa kabila ng ingay ng mundo, kailangan mong matutunang ilayo ang sarili mo sa ganitong bitag. Ituon mo ang atensyon sa kung ano ang kaya mong kontrolin at palayain ang sarili mo mula sa pag-aalala sa mga bagay na wala sa iyong kapangyarihan. Kapag ginawa mo ito, mararamdaman mong mas magaan ang paghinga, mas malinaw ang isip, at mas buo ang iyong kalooban. Sa dulo, hindi mo kailangang manalo sa karera ng iba para maging payapa. Kailangan mo lang matutunang hindi lumahok sa laban na hindi naman talaga para sa iyo.
Dahilan number five, ang pagkukumpara ay nagbibigay daan sa hindi malusog na emosyon. Kapag inuukol mo ang iyong atensyon sa paghahambing ng sarili sa iba, hindi maiiwasan na madama mo ang mga emosyon na tulad ng inggit, galit, selos at pagkabigo. Ang mga damdaming ito ay parang apoy na unti-unting sumisira sa loob mo. Hindi man ito halata sa labas, ngunit sa loob, unti-unting nilalason nito ang iyong kaligayahan at katahimikan. Sa bawat pagkakataong tinitingnan mo ang buhay ng iba at inilalagay ang sarili mo sa kanilang kalagayan, nagkakaroon ka ng kawalang kasiyahan na walang katapusan na parang isang malalim na hukay na hindi mo makita ang hangganan. Sa mga aral ng mga Stoic, tinuturuan tayo na panghawakan ng ating mga emosyon, huwag hayaang kontrolin tayo ng mga ito at huwag hayaan ang ating isipan na maging alipin ng galit o pagnanais na wala tayo. Ngunit paano natin mapapanatili ang ganitong kalayaan kung araw-araw nating pinapakain ang ating isipan ng paghahambing na madalas ay walang batayan? Kapag palagi mong iniisip kung bakit mas mayaman ang iba, mas maganda ang kanilang buhay, o mas maayos ang pamilya ng ibang tao, walang katapusan ang pagkadismaya at kawalang kasiyahan na dadalhin mo. Ang paghahambing ay isang anyo ng pagtingin sa labas ng ating sarili, samantalang ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula at nagmumula sa loob. Kapag tinanggap mo na ang iyong sarili, sapat na ang iyong narating, at ang bawat tao ay may kanya-kanyang landas at oras, mawawala ang pangangailangang maabot o higitan ng iba upang makaramdam ng halaga o kaligayahan. Sa halip, ang iyong enerhiya ay mailalaan sa pagpapabuti ng sarili, sa pagtanggap sa sarili, at sa pagbuo ng mas malalim na kahulugan at layunin sa buhay. Hindi lang sa loob ng iyong isipan at puso nasisira ang di malusog na emosyon na dulot ng paghahambing, kundi pati na rin sa iyong mga relasyon. Kapag lagi kang nahahawa ng inggit o galit, nagiging madali para sa iyo na maging iritable, mainis, o maging mapanibugho sa mga taong malapit sa iyo. Ang mga damdaming ito ay nagiging dahilan ng hindi pagkakaunawaan, hidwaan, at pagkakawatak-watak ng mga samahan na tunay na mahalaga sa buhay. Sa ganitong paraan, hindi lamang sarili ang nasasaktan, pati ang mga tao na pinakamahalaga sa iyo ay naaapektuhan din. Sa halip na ipagkumpetensya ang sarili mo sa iba, mas mainam na maglaan ng panahon para makilala ang sarili mo ng malalim. Tanggapin ang lahat ng bahagi ng iyong pagkatao, kasama ang mga kahinaan at kalakasan. Sa pagtanggap na ito, makakamit mo ang tunay na kalayaan mula sa mga emosyon na nagpapabigat ng loob at mula sa mga paghahambing na nagdudulot ng sakit. Kapag ang pagtanggap sa sarili ay naging pundasyon mo, hindi ka na madadala sa alon ng inggit o galit. Sa halip, magiging matatag ka sa gitna ng anumang pagsubok at magiging malaya mula sa pagkukulang na iniisip mong nararamdaman mo dahil sa paghahambing sa iba.
Dahilan number six, ang paghahambing ay nagpapalayo sa iyo sa iyong tunay na layunin. Isa sa mga pinakamalaking hadlang sa personal na paglago ay ang pagkalunod sa paghahambing. Kapag palagi mong tinitingnan ang buhay ng iba bilang panukat ng tagumpay, unti-unti mong nakakalimutan kung ano talaga ang tunay na layunin mo sa buhay. Nagiging sunod-sunuran ka na lang sa mga panlabas na pamantayan at hindi na nakikinig sa tinig ng sarili mong puso. Sa mga aral ng Stoic, mahalaga ang pagkakaroon ng malinaw na layunin na nakaugat sa sariling prinsipyo at pagkatao. Hindi ito dapat hinuhubog ng opinyon ng iba o ng mga pamantayan ng lipunan. Kapag pinayagan mong maging basehan ng iyong mga desisyon ang mga tagumpay ng ibang tao, mawawala ang oryentasyon mo at parang bangbangka ka na walang rudder, dadaan ka sa maraming bagyo, ngunit walang patutunguhan. Sa halip na maging alipin ng paghahambing, sikaping tuklasin kung ano ang tunay na mahalaga sa iyo. Ano ba talaga ang gusto mong marating? Ano ang mga bagay na nagbibigay saysay sa iyong araw-araw? Kapag nakilala mo ang mga ito, magiging matatag ka kahit anong hamon ang dumating. Dahil ang iyong lakas ay nagmumula sa iyong panloob na layunin, hindi sa panlabas na paghahambing. Ang paghahambing ay nagtutulak sa iyo na magpakaabala sa mga bagay na hindi mo kontrolado, tulad ng tagumpay ng iba o ang pagkakaroon ng mga material na bagay. Sa proseso, nakakalimutan mong alagaan ang sarili mo, ang iyong kalusugan, ang iyong relasyon, at ang iyong kaluluwa. Ang tunay na tagumpay ay ang pagkamit ng balanse at kapayapaan sa sarili, hindi ang pagsunod sa uso o ang paghabol sa kung ano ang mayroon ang iba. Kapag sinimulan mong itigil ang paghahambing, mag-uumpisa kang bumalik sa sentro ng iyong buhay. Magiging malinaw sa iyo ang landas na dapat mong tahakin at mas magiging matibay ang iyong paninindigan. Sa ganitong paraan, hindi ka na maliligaw sa kalituhan ng mundo at hindi ka na mawawala sa sarili mong misyon. Dahilan number seven, ang pagkukumpara ay nagpapahina sa iyong panloob na lakas. Sa bawat sandali na ikinumpara mo ang sarili mo sa iba, parang unti-unting isinusuko mo ang isang mahalagang bahagi ng iyong kapangyarihan na para lamang sa iyo. Sa halip na yakapin at palakasin ang iyong sariling kakayahan at katatagan, napupunta ang iyong atensyon sa mga pagdududa, insecurities at tanong kung sapat ka ba o hindi. Ang paghahambing ay parang isang anino na dahan-dahang nilalapit ang iyong liwanag, unti-unting pinapawi ang ningning ng iyong panloob na lakas. Ayon sa mga Stoic, ang tunay na lakas ay hindi nakabase sa panlabas na mga bagay o opinyon ng iba. Ito ay nagmumula sa katatagan ng iyong kalooban, sa tibay ng iyong puso na tanggapin ang bawat hamon ng buhay at sa kapayapaang nakakamit mo Kapag buong-buo mong tinanggap ang iyong sarili, kasama na ang mga kahinaan at limitasyon mo, ang panloob na lakas na ito ang siyang magiging sandigan mo sa panahon ng unos at pagsubok. Ngunit kapag hinayaan mong mamuno ang paghahambing sa isip mo, nawawala ang koneksyon mo sa lakas na ito. Napupunta ang enerhiya mo sa pagkukumpara, sa pag-aalala, at sa pag-asa na sana ay maging katulad ng iba. Parang ilaw na tinatakpan ng madilim na ulap, ang tunay mong potensyal ay natatabunan ng mga takot at pagdududa. Sa ganitong kalagayan, nahihirapan kang makita ang halaga mo at ang mga biyayang dala ng iyong natatanging landas. Mahalagang maunawaan na hindi mo kailangang maging perpekto o kasinggaling ng iba para maging sapat at mahalaga. Ang pagtanggap at pagmamahal sa sarili, kahit na may mga pagkukulang, ay isang uri ng lakas na hindi matitinag ng anumang kritisismo o paghuhusga mula sa labas. Sa pagtigil sa paghahambing, nagsisimula kang maglakad ng may kumpiyansa, hindi dahil gusto mong ipakita sa mundo ang iyong halaga, kundi dahil alam mong sapat ka at handa kang harapin ang bawat hamon ng may dangal at tapang. Sa ganitong estado ng pag-iisip, bawat pagsubok ay nagiging pagkakataon para mas lalong tumibay at umunlad, hindi dahilan upang panghinaan ang loob. Ang iyong puso ay nagiging matibay na kanlungan at ang iyong isipan ay kalmadong gabay sa bawat hakbang ng buhay. Hindi ka na malilihis o madadala ng mga alon ng pagdududa o takot dahil ang lakas mo ay nagmumula sa loob, hindi sa panlabas na mundo. Sa huli, ang pagtigil sa paghahambing ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa sakit o pagkadismaya, kundi tungkol sa pagyakap sa sarili mo sa kabuuan nito. Ito ay pagtuklas ng tunay na kalayaan. Ang kalayaang mabuhay ng hindi pinipilit maging katulad ng iba, kundi ang pagiging totoo sa sarili at ang paglalakbay patungo sa buhay na puno ng dignidad, kapayapaan at tunay na kasiyahan. Sa bawat hakbang ng ating paglalakbay, tandaan mo, ang pinakamahalagang laban ay hindi laban sa iba, kundi laban sa sarili. Kapag pinili mong itigil ang paghahambing, binubuksan mo ang pinto ng tunay na kalayaan, kalayaan mula sa pagdududa, kalayaan mula sa inggit, at kalayaan para yakapin ang buong buhay na may tapang at dangal. Ang buhay ay hindi tungkol sa pag-abot sa sukatan ng iba, kundi sa paghubog ng sarili mong katotohanan at kapayapaan. Sa mundo na puno ng ingay at kompetisyon, ikaw ang may hawak ng kapangyarihang pumili kung saan mo ilalaan ang iyong isip at puso. Muli kaibigan at kapatid, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago ang pananaw mo sa buhay. Kaya't simulan mo na ngayon, tanggapin ang sarili mo. Ilayo ang isip mo sa paghahambing at tahakin ang landas na tunay na para sa iyo.
Dahil sa huli, ang tanging tunay na sukatan ng tagumpay ay kung gaano ka kapayapa at kamaligaya sa sarili mong paglalakbay. Huwag kalimutan, ang kapayapaan ay nagsisimula sa pagtanggap at ang pagtanggap ay nagsisimula sa pagtigil sa paghahambing. Maraming salamat, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.